What's up mga kasari, magandang gabi sa ating lahat. Welcome back dito sa aking channel. Uh, once again, Jennybet Mix T V, ang tinderong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. So kumusta kayong lahat mga kasari at magandang gabi sa ating lahat. Kumusta kayo? Kahit ikaw hindi kasari at napapanood ang video nito, uh, sana nasa mabuti tayong lahat, nasa mabuti tayong kalagayan. And kumusta yung mga sari-sari store? Kumusta yung mga bentahan? So today is Monday. Uh, alam naman natin kapag ka Monday ay meron tayong isang araw na pahinga. So nakapag-relax, hindi rin uh, buong araw tayo ay nakapagpahinga dahil tayo din naman ay namimili ng mga pwede pa nating idagdag sa ating mga paninda. Uh, pwede pang idagdag ng mga paninda dito sa ating maliit na sari-sari store. So for today's video mga kasari, ibabahagi ko na naman sa inyo yung aming napamili ngayon, uh, kaninang kanina pala. At uh, ito nga ay talaga namang kung napapanood nyo yung ating uh, previous vlog uh, one week ago. So kung napapanood nyo yung ating uh, video, so yun ay mga fast moving items lahat. Yun ay mga halos lahat ay mga pambata. At yun nga, ay sabi ko nga sa inyo ay dapat magkakaroon ng mga ganito mga paninda dahil yung mga paninda na yun ay isa sa mga uh, dinudumog ng mga bata. Yun ay mga patok talaga, patok na patok sa mga bata yung mga, yung mga panindang ganun, yung mga paninda na ganun. Tama ba? Yung mga paninda na yun. <laughs> So kaya ito naman mga kasari, ibabahagi ko na naman sa inyo. So katulad pa din ng dati na yung mga fast moving items. So ako'y nagpapasalamat talaga dahil isang linggo lang, uh, one week lang, so naubos kagad yung ating mga paninda na patok sa mga kabataan. So ayun din ay malaking tulong. At syempre alam naman natin kapag fast moving, so medyo madali lang uh, makikita yung tinutubo mo doon. Uh, kahit pa paano nakatulong yung mga items na yun sa ating uh, pang-araw-araw. So ngayon mga kasari, ibabahagi ko na naman sa inyo yung iba pa na patok na naman sa mga kabataan. So kagaya na lang dito mga kasari, no? Ayan, ito naman ay panibago na naman sa mata ng ating mga customer na mga bata. So ayan mga kasari. So ayan, mapapansin nyo yan ay singsing. Diba? So ayan, parang gold siya ba? Parang gold. Ayan, oh. Ayan. So ito, alam ko ito ay patok na naman sa mga bata mga kasari. So ang bintahan natin dito is five pesos. So ito yung puhunan niya, ninety-six. So kung ibibenta natin ng five pesos mga kasari, makikita natin dito kung magkano yung ating tinutubo. five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, five, six, six, five, eight, seven, five, eight, eighty-five, ninety, ninety-five, one hundred. So five, ten, fifteen, twenty. So ayan, meron tayo dito twenty pesos. So hindi na masama yung twenty pesos mga kasari sa item na ito. Ah, dahil ah, meron ka ng twenty-four pesos na tinutubo sa isang item na ganito. So kung ibibenta natin ito mga kasari ng seven pesos, ayan, kasi nga medyo malayo yung ating pinagkukunan dito, malayo yung ating pinagbibilhan. So ibibenta natin ng seven pesos. So magkano ba yung tinutubo natin dito kung sa seven pesos? Sa five pesos na lang, meron ka ng twenty-four pesos na tinutubo. So kung seven pesos, kayo nang bahala mag-calculate. Ayan. So ito ay patok talaga sa mga kabataan. Tapos ito pa mga kasari, toy pin. So, ito ay toy pin. Ang bintahan natin dito is five pesos. Ang laman dito is thirty pieces. Ayan. So shout out sa aking asawa.
So, ayan. So, dalawa kami ha, dalawa kami ang nagba-vlog ngayon. Tapos ito pa mga kasari, character balloon. So ito talaga ay mabenta-mabenta sa mga bata. So, ayan. Mabenta-mabenta ito mga kasari, no? So, baka pwede bawal si Kaikai sa ano. Ayan. Ayan mga kasari. So five pesos din ito mga kasari ha. five pesos yung ating bintahan. Tapos ang puhunan dito is ten, one ten pesos. one hundred ten pesos. Ayan. Tapos ito pa mga kasari. Ayan. Ihatag tong cellphone. Ito ay mabenta-mabenta rin talaga. So, parang surprise yata. Surprise yung laman dito. Ito ay pangalan is Tourism. So, five pesos yung ating bintahan, thirty pieces din ang laman. Tapos ito pa mga kasari. Ito ay ice cream pudding. Ice cream pudding. So, ang laman dito is ilang piraso na? thirty pieces din yata. Ito ay eighty-five pesos lang mga kasari. eighty-five pesos. So, ang bintahan natin dito is five pesos. twenty-four, ah, ba? Ano nakita ni? twenty-four lagi ni. Oh, twenty-four, tapos four zero to. Expire na? Expire na.
Manufacturer siguro na siya. Ito ano. Hindi ko siguro dito na. Ano?
So, tinitingnan natin mga kasari yung expiration date, ah, March twenty-six.
Hindi, ang pag manufacturer ano.
Manufactured pala to. Akala ko expire na. <laughs> Manufacturer pala to. Pero di siya pwede sa ano, below three years old. So, four to five lang to. four above. four years old above. Ang pwede dito mga kasari. Ito ay ice cream pudding. Yan. So, five pieces yung ating bintahan. Tapos ito pa, eighty. Ang puhunan dito, eighty. Tapos ibibenta natin to ng seven pesos. Ano lang eh? one, two, three, four, five, ten, fifteen. So, ibibenta natin siya ng uh, twenty pala to. one, two, three, four, five. Ano? ten pesos. Ibibenta natin ng ten pesos mga kasari. ten pesos. Tapos meron tayo dito gummy. Hmm. Gummy. Ito ay <laughs> four pieces for five pesos. four pieces for five pesos yung ating mga gamit. Sige, sarap yun.
Hi guys! Hi guys. <laughs> So, ito ay isang carrots V G Jam Mix. Parang at gummy. So, ibibenta natin ito ng five pesos bawat isa. So, ang laman nito is thirty pieces. So, sa times five, so kayo na pong bahala. <laughs>
So, Giant uh, V G Jam Mix mga kasari. V G Jam Mix. Yan. So, mabintang mabinta to.
Ito ay
Ito talaga ay mga patok sa mga bata. Kaya hindi pwedeng wala kaming display ng mga ganito sa aming tindahan.
dinosaur.
Sige, kami.
Ito ay isang itlog ng <laughs> dinosaur. <laughs> Itlog ng dinosaur. So, masarap to guys. Ano siya, medyo parang maasim na matamis yung mix yung
Sour, sweet and sour.
so, yung benta natin is
Crispy egg gum. Ah, four pieces for five pieces mga kasari.
four pieces.
Kasi one forty to one forty. Tapos, ilang piraso ba? one hundred fifty pieces. So, kayo na ang bahala ha. Kasi dito ma'am, pag sabi ko na sa inyo, kung dito malayo yung pinagbibilan nyo, hindi lang puhunan yung i, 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 ang tawag dito? Hindi lang puhunan yung ibabase mo doon. Kasama na yung uh, pagkukumute mo or pamasahe. So, tapos meron tayo dito marshmallow. Ayan. Marshmallow mga kasari. Marshmallow. So, bago na naman sa mga mata ng ating mga chikiting na customer. So, panibago ito mga kasari. Ngayon lang kami nakapag-display ng ganitong kulay na marshmallow. Ayan. So, ang bintahan natin dito is ten. one hundred fifty. So, five pieces pa din ito mga kasari. five pieces. Tapos, Mango Bravo. Gummy jam pa din ito mga kasari. No? So, five pieces pa din yung ating tindahan. Tindahan ang puhunan dito is one ten. So, ito ay patok sa mga kabataan. So, yung mga napamili natin mga kasari, uh, last week na, good for one week lang. So, ubos na. Wala, mayroong natira doon yung, uh, kung napapanood niyo yung ating video, yung yuyo na lang ang natira doon sa ating napamili last week.
So dito nga mga kasari ay nalubat yung ating mic. So tayo ay nagvo-voice over na naman mga kasari, no. So ito talaga ay napaka fast moving sa ating tindahan. So kaya hindi pwedeng mawawala ito mga kasari, no. So kaya every week talaga tayo ay namimili kahit uh, pakunti-kunti, at least meron tayong uh, dinidisplay na mga ganitong klaseng paninda sa ating sari-sari store. Kasi ito ay napakalaking tulong din uh, para tayo ay makabinta ng uh, madagdagan yung ating binta sa araw-araw mga kasari. Kasi ito talaga ay mga dinudumog ng ang mga uh, customer natin ng mga bata, dahil alam na nila mga kasari na kami ay nagbibinta ng mga ganitong klaseng paninda na yun ay patok sa kanilang uh, sa kanilang murang edad. So yun ay patok na patok talaga. So alam naman natin na yung mga bata talaga ay ah, kapag may nakitang ah, panibago or gusto nilang ah, bagong nakikita sa kanilang mga mata ay talagang gusto nilang bibilhin mga kasari. So kaya hindi pwedeng mawawalan tayo ng mga ganitong paninda sa ating tindahan. At meron nga dito nagdidi, mayroon na rin tayong ah, dinagdag na wallet. So ito ay pang adult, ah, kahit ah, bata ay pwedeng gumamit yan gustong bumili. So dalawang klase lang naman ng wallet mga kasari dahil wala na kaming display sa aming tindahan na wallet. So kaya kumuha kami ng dalawang klase. So ang bintahan natin dito twenty pesos at ito yung twenty pesos at yung isa na may kulay is fifteen pesos ang ating bintahan sa ating tindahan. So ito ay ah, dagdag na rin, no, para dagdag item sa ating tindahan mga kasari kasi may naghahanap din talaga ng mga ganong items mga kasari. So dito nga mga kasari, mga kasari meron tayong isang plastic dito ah, dahil nga ah, wala na tayong lighter. So sa ibang tindahan na naman to nabili namin mga kasari, wala nang lighter. At syempre hindi nawawala yung face mask sa amin kasi araw-araw pa din may naghahanap ng face mask, lalo na kapag ka weekdays. So dito ko na napansin mga kasari na hindi na pala naka-on yung aking mic.
<laughs> Ayan, ito mga kasari, ito ay para sa mga rashes. Yan. So ito ay one hundred. So ang bintahan natin dito is twenty pesos. Ah, fifteen lang pala. Ito ay fifteen pesos lang mga kasari, no? fifteen pesos. So sixteen pesos. Tapos, meron tayong mga face mask dito kasi di pa rin kami nawawala ng face mask. So, ayan. Ah, nagdagdag na tayo mga kasari, no? Ayan. Tapos, ito pa. Tapos kumuha lang ako ng ilang pirasong wipes dahil may natira pa naman sa aming tindahan. At ito na yung naubos na sa aming tindahan. So, mabenta rin talaga ito mga kasari yung lighter. Ito naman ay pang ten pesos yung ating bintahan. ten pesos. So, fifty pieces yung lighter. Tapos, ito kami. Ayan. Meron tayong isang box. Meron tayong isang box mga kasari. So, di ko na lang tatanggalin. Ah, ito naman ay groceries, groceries items. Groceries items, ito ay nagkakahalaga ng ilan eh? one seven? one six. So, one seven na mga kasari.
Ay, one seven six.
one thousand seven hundred eighty-six pesos yung nabayaran. Nabayaran namin. Ito naman ay groceries items. So, ang marami dito is yung color safe na ah, powder. Color safe na powder.
Color safe na powder. Meron bang ganon? <laughs> Color safe na Zonrox pala. Color safe na Zonrox at saka kati na kulay blue na sabon. Yung pangputi ba mga kasari? Yung pangputi. Tapos meron tayong perla at meron tayong mga dilata dito na holiday corned beef. Tapos carne norte, Century Tuna, uh, Senorita. Dahil yun ay wala na sa aming tindahan mga kasari, no? Tapos, ano ba ba? May katon dito, Efficascent na extreme. Uh, basta. Hindi ko na lang tatanggalin yan kasi medyo mahaba na yung ating video. So maraming salamat sa inyong lahat talaga. Uh, lalong-lalo na sa aking mga new subscriber. Sa ating mga new subscriber, ako yung nagpapasalamat ng taos puso nagpapasalamat dahil uh, two thousand subscribers na tayo. So maraming salamat sa aking mga new subscribers. New subscribers. So maraming maraming salamat dahil two thousand subscriber na yung ating channel. So maraming salamat sa inyong lahat sa pag-subscribe sa aking mga, um, sa aking channel at sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Sa mga walang sawang hindi nag-skip ng ads, maraming salamat, yun ay malaking tulong sa akin at nakakatulong din kayo sa aking mga kasari sa hindi sa pag-skip sa uh, mga ads na lumalabas sa aking mga video. So maraming salamat at yun ay malaking tulong para tayo ay makalikom ng dollar sa ating earnings mga kasari. So maraming salamat sa inyong lahat at ay shout out sa ating ating survivors. Team Survivors, maraming salamat sa pagsuporta sa ating lahat, sa bawat isa sa atin. So maraming salamat, uh, The It's Vlog, headed by The It's Vlog. So maraming salamat sa inyong lahat at sa kahit ikaw hindi kasari at napapanood ang aking video, maraming maraming salamat. Maraming salamat sa aking mga organic viewers, sa aking mga silent viewers, maraming salamat sa aking mga new followers, sa mga new subscribers. Maraming salamat dahil naka two thousand subscriber na yung aking channel. So yun lang. And mag-ingat tayong lahat. Happy selling and more sales, and may God bless us all. So peace out.